Yan, magandang tanghali po. At nagsisimula na po ulit siyang gumawa ng bag. Ayan. Iba naman po yung kulay. Anong kulay niya, nanak? Katingin daw.
Mocha.
Mocha. Mocha po ang kulay niyan. At saka ano?
Kaki.
Saka po yung kaki. Ayan. Ito yung gagawin niya. Dalawang kulay po ang gagawin niya sa isang bag. Ayan. Yan, at update ko po ulit kayo. Update ko lang po ulit kayo sa ginagawa po niyang bag. Crochet bag. Ayan. Nakahiga po siya habang gumagawa. Lagi po yan seryoso. Bihira lang po yan tumawa. Pag po yan natawa yung mga kasama niya dito, yung mga barkada niya. Pag napunta rito, yun. Pag ganyan po ang ginagawa niya, ay seryosong seryoso. Ayan, at tapos na po yung una po niyang ginagawa na kulay. Tapos ngayon po naman ay papalitan niya ng kulay na kaki. Kaki naman po ang papalit niya. Bali po, salitan po yung kulay. Kaki at saka mocha. Ayan. Yan po. Yan po. Ayan po. Yan, update ko na lang po ulit kayo. Yan, update po ulit sa ginagawang bag. Yan, matapos na pong yung kulay na kaki, yung ikot niya. Yan. Last na po dito yung ikot niya. Dito. Lagi po siyang seryoso. Seryoso sa paggagawa ng bag.
Sasara na ang ikot. Ang isang ikot. Ano naman pong isang ikakabit? Ano ko na? Mocha. Ano naman pong mocha ang kanyang idudugsong. Alternate po siya ang kulay. So, mabilis na po siya mag-crochet. Mabilis po yung mag-crochet, maggawa ng ganyan. Kahit nga po hindi nakatingin, nakatingala. <laughs> May i-shoot po na yan diyan sa butas kung saan papasok yung... Kahit po yan ay nakapit kita yan, ay alam niya kung saan ipapasok yung hook. Na-try na po niya nakapikit. Tapos nakatingin sa TV habang nagaganyan. Habang nagko-crochet, nakatingin sa TV. Ah. Kabisadong kabisado na po niya. Update ko ulit po kayo. Ano pa? Ano ba ka? Update ko na lang po kayo. Ito sa ginagawa niyang bag. At ako po may gagawin din. Maglalaba po ako.
Yan, tapos na naman po yung dalawang ikot po itong ginawa niya doon sa gitna. Tapos yun na naman pong kaki ang kinakabit. <laughs> Ayaw ko pa video. At yung kanyang buhok ay hindi pa ayos. Pasensya na po kayo sa aming electric fan at maingay. Sobra naman pong init pag pinatay natin electric fan. Para po siya nakapikit. Parang tinatry niyang nakapikit ah. <laughs> Natatawa tuloy siya. <laughs> Napatingin mo na. Tingin mo. Yan na po yung ano, yung bag. Yan na po yung ano. Kanina po yung, ito po ay kanina lang ang ginawa niya. Tapos pagkatapos maligo, nagsimula ulit siya. Mga kakulot. Ngayon, hindi na po kulot yung buhok niya. Tuwid na, mga katuwid. <laughs> Mabilis, mabilis siya. Talagang hinahustler po niya pag ano, pag crochet, pagko-crochet. Ay, kabilis talaga. Napakitaan tayo ng galing niya.
Ang bilis magpaikot. Oh, taas ang kilikili. <laughs> Ayan, update ko po ulit kayo. Update, update po lang tayo sa kanyang ginagawang bag at titingnan po natin kung ano ang kalalabasan. Kung maganda o pangit. O pwede nang ibenta. Ay, galing. Yan, update na naman po. At natatapos na po siya dito. Halika na. Yan, matatapos na po. Tatapos na yung crochet bag. Napakaingay po nito electric fan. Anak, tingin ka dito. Hindi. <laughs> Okay. Ito nga po palang ginawa niya ay double crochet. Yan lahat. Double. Kung nasa ilalim ay double din. Bagahani anak. Double po yan. Kasi ang pagkatapos po niyan ay magiging gagawin na po niya ay single crochet. Isahan po. Isang ikot na lang po yan. Yan pagkatapos na. Tapos magiging single na. Single crochet. Ang kasunod po na yan. Bago lagyan ng tangkay. Tapos na po yung double crochet. Ngayon naman po ang ginagawa ay single crochet. Ay, pakita mo na. Ito mo. Yan. Single lang po yan.
Yan, pagkatapos po ng isang ikot na single ay lalagyan na po natin ng tangkay. Tangkay. <laughs> Yan, update ko na lang po kayo ulit.
I'm going to the gym.
At ginagawa na po yung tangkay. Yung tangkay ng bag.
Ba't di ko binibidyo?
<laughs> Yan, ginagawa na po yung tangkay ng bag. Nag-umpisa na po siyang lagyan ng tangkay. Yan, update po ulit sa ginagawang bag. Yan, at kinakabitan na po ng tangkay. Baga anak, anong tawag diyan o ano? Yung bag. Yan, tapos na po itong isa. Saka ito pa. Ito na lang ang kabila. At dito ay lalagyan pa po ng style na dahon doon sa dulo. Ng pagkakabitan. Mahuli ka. Ano kaya electric fan ay ba't di bukas yung isa?
Abot naman sa electric fan nila eh.
Abot din sa'yo. Yan, update ko na lang po ulit kayo. Ito. Yan, tapos na po yung tangkay. At yung mga dulo-dulo po ay tinatahi niya para hindi po ano, anak? Man?
Lagas, lagas.
Mag ano? Magtanggalan po. Baka po pag nahikit yun ay matatanggal, kaya po tinatahi niya. Katulad po nito ah. Yan, tatahiin niya po yan. Tingnan anak yung tangkay mong ginawa. Hindi ko na po naipakita yung tangkay na ginawa. Ito po.
Ito po yung tangkay niyang ginawa. Yan, tangkay yan. Ito yung dulo. Yan, tangkay ng bag.
Ano ito?
Kakabit mo na?
Kabit na.
Kabit mo na, patingin.
Mamaya.
Patingin ako ng pagkakabit mo.
Paano ba ito kakabit?
Pagdudugsungin na po yung tangkay. Ayan. Pakita mo. Ayan, pinagdudugsong na po. Ayan. Ayan. Tingin. Ayan na, at nakadugsong na yung bag. Natali. Yung tali po ng bag. Patingin daw na. Ganyan mo. Yung ito na. Ayan. Ayan. Ka sa kamay mo. Ganyan mo. Yan na po yung tangkay. Ganda. Style po ng dulo ay dahon. Yan, update ko po ulit kayo. At gawa ng iba po tinatahi pa yung nasa loob ah. Yung mga ano, yung mga pinag-anuhan po. Ang tawag dito. Mga pinagtapusan po, halimbawa yung mga putol-putol dito ah. Pagkatapos nito, siyempre may hahatiin po yun. May puputulin. Yan po yung tatahiin niya para po matibay. Yung, ano mo tawag dito? Karayom.
Parang
Ayan. Yan po yung karayom. Ito po yung ginagamit ng pantahi.
pero hindi siya matalas sa dulo.
Tayo mo. Update ko na lang po kayo. Ano, pakita mo nga yung ano, yung tatahiin mo. Yung baliktarin yan.
Ayun na nga, baliktad na.
Ah, baliktad na. Yan, katulad po na yan.
Ano eh?
Oh, ayan.
Hello.
Yan po yung tatahiin niya. Ito. Para po hindi Ayan po, at nagtatahi pa rin pa po. Tinatahi pa rin po. Yung ano. Bakit po hindi masyadong ano.